Dahil nagtapos ang ating unang kabanata sa tensyon bago ang makasaysayang laban sa Mactan, ngayon ay tutungo na tayo sa isa sa pinakamahalagang tagpo sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pagtatanggol ni Datu Lapu-Lapu laban sa mga dayuhan. Tara, balikan natin ang kwento ng tapang, taktika at pagtindig ng mga Pilipino sa laban ng Mactan. Pero bago yon, don't forget to like, comment, and subscribe para sa mga susunod pang kabanata. Ang pagkatalo ni Magellan sa labanan sa Mactan. Dahil sa tensyon sa pagitan ng mga lokal na pinuno, iminungkahi ni Raha Humabon at Datu Zula na harapin ni Ferdinand Magellan si Datu Lapu-Lapu. Nakita ito ni Magellan bilang isang pagkakataon upang ipakita ang kapangyarihan ng mga Kastila at palakasin ang alyansa sa mga katutubong pinuno. Gayunman, noong ikadalawamput pito ng Abril, isang libo limang daan at dalawamput isa sa kanilang pagsalakay sa pulo ng Mactan, sinalubong agad ang puwersa ni Magellan ng masidhing depensa mula sa mga mandirigma ni Lapu-Lapu gamit ang sibat, bato at palaso. Bagamat hindi agad napuksa ang mga Kastila, bumagsak ang kanilang moral. Tinangka nilang umatake mula sa mga barko gamit ang mga muskets at pana. Ngunit hindi naging epektibo ang mga ito dahil sa layo ng kanilang posisyon. Upang takutin ang mga taga-Mactan, sinubukan ni Magellan na sunugin ang ilang mga bahay sa pook. Subalit sa halip na magdulot ng takot, lalo lamang nitong pinatibay ang loob ng mga mandirigma. Tinamaan si Magellan ng lasong palaso sa binti at sa huli ay napatay sa labanan. Ayon sa ulat ng kronikong si Antonio Pigafetta, itinuon ng mga mandirigma ang kanilang atake kay Magellan mismo, dahilan upang makatakas ang ilan sa kanyang mga kasamahan. Ang ilang mga katutubong kapanalig ng mga Kastila ay pinaslang rin, maliban kina Humabon at Zula. Bagamat nangakong tutulong si Humabon, hindi siya sumama sa mismong labanan. Sinubukan pa niyang hingin ang bangkay ni Magellan kapalit ng pantubos, ngunit tumanggi si Lapu-Lapu. Dahil sa mga pangyayaring ito, waring binawi ni Humabon ang kanyang pakikiisa sa mga Kastila at sa Kristyanismo.
At pinapatay pa niya ang ilan sa mga natitirang sundalong Kastila. Sa huli, ang mga natirang tauhan ni Magellan ay lumikas at bumalik sa Espanya makalipas ang isang taon, dala ang tagumpay ng kauna-unahang pag-ikot sa buong mundo. Bunsod ng pagkatalo sa Mactan, halos apat na dekada munang hindi bumalik ang mga Kastila o mga Portuges upang muling subukang sakupin ang kapuluan. Pagtanaw sa sinaunang kalagayan ng kapuluan bago naging Pilipinas. Bago pa man dumating sina Magellan at ang mga Kastila, ang kapuluan na kinikilalang Pilipinas ngayon ay binubuo ng daan-daang magkakahiwalay at malalayang pamayanan, bawat isa'y may sariling sistemang pampulitika, pamumuno at ugnayang panlipunan. Walang isang bansang Pilipinas sa anyong pangkasaysayan noon. Sa halip, ang mga pamayanan ay kilala sa kanilang lokal na pangalan gaya ng Lusong mula sa tawag ng mga Chino sa hilagang bahagi ng kapuluan, Sugbo na ngayon ay Cebu, Butuan, Tondo, Maynilad, Panay, Maguindanao at marami pang iba. Ang bawat bayan o lungsod ay karaniwang pinamumunuan ng isang datu, raha o sultan at kumikilos na parang mga lungsod-estado. Ang pagkakakilanlan ng mga mamamayan ay nakabatay hindi sa isang pambansang teritoryo, kundi sa kanilang ugnayang panlipunan, wika at pamana. Mas mailalarawan ang sinaunang estruktura ng lipunan sa Pilipinas bilang mas malapit sa Gresya ng sinaunang panahon kaysa sa sistemang piyudal ng Europa. Bukod dito, hindi rin saklaw ng isang pinuno ang buong lupain ng kanyang rehiyon. Halimbawa, ang kilalang sultanato ng Maguindanao ay hindi umabot sa buong isla ng Mindanao. Ito ay nakasentro lamang sa mga kapatagan ng Ilog Rio Grande de Mindanao at ang mga kalapit na baybayin. Sa katunayan, maraming pamayan ang lumalaban o independyente sa kapangyarihan nito, gaya ng mga Blaan, Teduray, Manuvu at iba pa. Ganito rin ang kalagayan ng Tondo at Maynilad, na kadalasang inaakalang imperyo, ngunit sa katotohanan ay federasyon lamang ng mga kalapit barangay na Tagalog. Hindi nito nasaklaw ang buong Luzon at hindi rin lumampas sa mga baybaying lawa ng Laguna.
Sa kabila ng kabuuang kakulangan sa pagkakaisa bilang iisang politikal na entidad, ang mga bayan sa kapuluan ay may aktibong pakikipagkalakalan sa mga dayuhan, mga Intsik, Arabe, Malay, Hindu at iba pa. Kilala sa mga sinaunang tala ang pangalang Ma-i or Ma-yi sa mga dokumento ng mga Tsino na tumutukoy sa isang masiglang sentrong pangkalakalan sa Katimugang Luzon noong ikasampung siglo. May mga panukala rin mula kina Rizal at iba pang iskolar na tinawag ito minsan sa mga lumang mapa bilang Tawalisi, Manyolas o Barusay, bagamat hindi tiyak kung ang mga pangalang ito ay tumutukoy sa buong kapuluan o sa piling mga bahagi lamang. Dahil dito, ang ideya ng isang bansang Pilipinas ay isang uh, produktong kolonyal, bunga ng pagsasanib-sanib ng mga isla at pamayanan sa ilalim ng iisang pamahalaan sa panahon ng mga mananakop. Una itong uh, sinubukang gawin sa ilalim ni Magellan, ngunit nabigo sa labanan sa Mactan. Matapos nito, halos apat na pung taon ang lumipas bago muling bumalik ang mga Kastila. Ang pagkakaiba ng sinaunang lipunan sa makabagong pagtingin ng bansa. May mga panukalang baguhin ang kasalukuyang pangalan ng Pilipinas, ngunit hindi pa ito nagtatagumpay. Isa sa mga mungkahi ay ang pangalang Maharlika, na sinasabing nangangahulugang dakilang likha o dakilang lupain, mula sa mga salitang Sanskrit na mahar o dakila at likha o paglikha. Gayunman, nananatiling Republika ng Pilipinas ang opisyal na pangalan ng bansa. Sa pagsisikap na unawain ang ating nakaraan, maraming gumagawa ng mga mapa na umano'y nagpapakita ng mga sinaunang sibilisasyon sa kapuluan. Ngunit sa totoo lang, halos wala sa mga ito ang lubos na tumpak. Hindi nakatulong ang laganap na mga mapagpalalong pahayag na may mga imperyo raw noon sa Pilipinas. Mga kwentong madalas inuulit sa pagtuturo ngunit kulang sa matibay na ebidensya. Sa halip na palalimin ang pag-unawa sa ating kasaysayan, lalo pa nitong nalilito ang mga kabataan. Sa katunayan, hindi nasusukat sa lawak ng teritoryo ang kapangyarihan ng mga sinaunang pamahalaan sa kapuluan.
Sa halip, nasusukat ito sa bilang at tatag ng mga ugnayang panlipunan at politikal, gaya ng pagkakaalyansa sa iba't ibang barangay o bayan. Makikita rin sa kanilang kultura ang konsepto ng magayaw, ang mga panapanahong pagsalakay sa kalabang pamayanan upang makamit ang karangalan, yaman at prestihiyo. Ang mga tagumpay na ito ay isinusulat sa balat ng mandirigma sa pamamagitan ng mga tattoo, tanda ng kanilang katapangan at karanasan. Katulad ito ng mga kaugaliang makikita rin sa iba pang Austronesianong lipunan mula sa Hawaii, New Zealand, Madagascar, hanggang Moluccas. Ang pinakamalalakas sa mga sinaunang lipunan ay hindi mga kaharian sa anyong Europeo, kundi mga thalassocracy or pamahalaang nakabatay sa kalakalan sa dagat. Ilan sa mga kilalang halimbawa nito ay ang Sultanato ng Sulu, Rahanate ng Butuan, Rahanate ng Cebu at Rahanate ng Maynilad. Malawak ang saklaw ng kanilang impluwensya dahil sa kalakalan at ugnayang diplomatiko, ngunit karaniwan ay sa mga baybaying dagat lamang ang kanilang kapangyarihan. Bihira silang may kontrol sa mga lupain sa loob ng kapuluan na karaniwang pinaninirahan ng mga ibang pangkat etniko na may sariling pamahalaan. Mga pangalan ng Pilipinas sa iba't ibang panahon ng kasaysayan bago pa tuluyang tawaging Las Islas Filipinas, maraming katawagan muna ang ibinigay sa kapuluang ito mula sa mga dayuhang mangangalakal, mananakop at mga karatig bansa. Noong dumating si Magellan at nakitang Samar noong Marso labing-anim, isang libo limang daan at dalawamput isa, pinangalanan niya ang kapuluan bilang Archipelago of San Lazaro dahil natuklasan niya ito sa araw ng kapistahan ni San Lazaro. Tinawag din ito minsan na Valle sin Peligro o Lambak na walang panganib dahil sa mainit na pagtanggap at mabuting pakikitungo ng mga katutubo. Nakabaligtaran ng marahas na karanasan nila sa Ladrones, Guam. Sa Espanya, kilala ang kapuluan bilang Islas del Poniente o mga isla ng kanluran batay sa rutang kanluraning dinaanan nila mula Europa. Samantalang ang mga Portuges ay tumawag naman dito ng Islas del Oriente o mga isla ng silangan mula sa kanilang rutang silanganin. Sa mga Hapon, tinatawag nila ang ating mga isla bilang Luzon Islands dahil ito ang isla na pinakamalapit at pinakapamilyar sa kanila.
Tinukoy din ng iba ang buong kapuluan bilang Celebes Archipelago mula sa dagat na matatagpuan sa timog ng Mindanao, ang Celebes Sea. Ito ang iba pang makasaysayang pangalan ng Pilipinas o Pir. Isang sinaunang pangalan, pinaniniwalaang lugar na pinagkukuhanan ni Haring Solomon ng ginto. Ang mga pangalan mula sa mga Chino ay Ma-i na binanggit sa tala ng Song Dynasty bilang lugar ng aktibong kalakalan. Chinsan ang ibig sabihin ay bundok ng ginto. Liusum o lupain malapit sa mainland China. At Santao o tatlong isla. At ang mga pangalan naman sa panahon ng Espanyol ay La Aguada de la Buenas Señales or Tubigan ng Mabuting Palatandaan, Archipelago de San Lazaro o Kapuluan ni San Lazaro, Islas del Poniente o mga isla ng Kanluran, Islas del Oriente o mga isla ng Silangan, Archipelago de Magallanes o Kapuluan ni Magellan, Islas de Liquios Celebes o Kaugnay ng Celebes Sea. At ang iba pa ay Island of Mortars or mula sa anyo or gamit ng mga isla, at Pearl of the Orient Sea o Perlas ng Silanganan. Sa kalakalan ng mga Indian, posibleng tinawag din ang ating bansa na Panyupayana na nangangahulugang mga lupaing silanganin. Hindi dahil minahal, kundi dahil napakinabangan ang kolonyal na interes sa Pilipinas. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit naging interesado ang mga Kastila sa Pilipinas ay ang estratehikong lokasyon nito sa loob ng rehiyong Asia-Pasipiko. Nasa sentro ito ng mga rutang pangkalakalan na nag-uugnay sa China, Hapon at mga isla ng Moluccas na kilala sa tawag na Spice Islands. Bagamat hindi pangunahing tagaluwas ng rekado ang kapuluan, nagsilbi ito bilang mahalagang daungan at relay point para sa mga dayuhang mangangalakal. Ang pagkakaroon ng kontrol sa isang ganitong lokasyon ay may halagang pang-ekonomiya at pang-militar para sa isang imperyong Europeo na nais palawakin ang saklaw ng kanilang kalakalan at impluwensya sa silangan. Bukod sa aspetong heograpikal, naging motibasyon din ng mga Kastila ang paghahanap ng yaman. Sa panahong iyon, matagal nang umiikot ang mga kwento ukol sa Opir, isang maalamat na lupain na sinasabing pinanggalingan ng ginto ni Haring Solomon.
Kahit pa hindi napatunayan ang koneksyon nito sa Pilipinas, ang pagkakaugnay ng kapuluan sa kalakal ng ginto at iba pang yaman ay sapat na upang ituring ito bilang mahalagang target ng kolonisasyon. Kasabay nito, dala rin ng mga Kastila ang layunin ng pagpapalaganap ng Kristyanismo na kanilang ginamit bilang moral na katwiran para sa kanilang presensya sa mga bagong lupain. Sa ilalim ng ideolohiya ng Reconquista, ang pagpapalawak ng pananampalataya ay isinama sa layunin ng pagpapaunlad ng imperyo. Sa kabila ng mga panganib, gastos at kakulangan sa likas yaman na inaasahan nila, pinili pa ring ipagpatuloy ng Espanya ang kanilang pananatili sa Pilipinas. Isa itong uh, paraan ng pagpapanatili ng prestihiyo laban sa iba pang kapangyarihang Europeo, lalo na sa Portugal, at isang hakbang para sa patuloy na pag-angkin ng lugar sa mas malawak na kompetisyong kolonyal. It is not because they loved us, but because they loved what we could give them and where we were. Ruy Lopez de Villalobos, Expedition, Political Context, Name Origin, and Lasting Impact. Noong isang libo limang daan at apatnapu't dalawa, muling naglunsad ng ekspedisyon ang Espanya sa ilalim ni Ruy Lopez de Villalobos. Pero para lubos na maintindihan kung bakit pilit nilang gustong marating ang mga isla ng Timog Silangang Asya, lalo na ang Pilipinas, kailangan nating balikan ang konteksto ng kapangyarihang kolonyal noong panahong iyon. Treaty of Tordesillas and the Global Divide. Noong isang libot apat na raan at siyamnapu't apat, nilagdaan ang Treaty of Tordesillas sa pagitan ng Spain at Portugal. Dito, hinati ng dalawang bansa ng mundo sa dalawang hemisphere ng kolonyal na kapangyarihan gamit ang isang imaginary line sa Atlantic Ocean. Ang kanluran na linya ay para sa Spain, habang ang silangan naman ay uh, para sa Portugal. Sa papel, mukhang malinis ang hatian. Pero sa realidad, hindi pa eksaktong alam ng Europa kung nasaan ang mga isla tulad ng Pilipinas. Kaya kahit may kasunduan na, parehong bansa ang naghahabol pa rin ng teritoryo, lalo na sa mga lugar tulad ng Moluccas at Pilipinas na tinatawag nilang Gray Area, the Moluccas Dispute and Treaty of Zaragoza. Matagal na ring nag-aagawan ng Portugal at Spain sa Moluccas. Ang tensyon sa rehiyong ito ay tinatawag na Moluccas Dispute at nagtapos lang ito sa Treaty of Zaragoza noong isang libo limang daan at dalawamput siyam kung saan binayaran ng Spain ang Portugal ng tatlong daan at limampung libong ducats para bumitaw sa pag-aangkin sa Moluccas. Subalit hindi pa rin klaro kung kasama sa Portugal ang Pilipinas, kaya pinilit pa rin pasukin ito ng Espanya. Portugal versus Spain. Diplomatic tensions in the South Seas. Noong isang libo limang daan at apatnapu't dalawa, nagsimula ulit ang Kastilang ekspedisyon sa pamumuno ni Ruy Lopez de Villalobos. Galing siya ng Mexico kasama ang anim na barko at humigit kumulang apat na daang katao. Kahit tinutulan ng kanyang tagapaglayag, dumaong sila sa Mindanao. Pero malayo sa inaasahan nilang mga Chinese o malayong mangangalakal ang kanilang natagpuan. Pagdating ni Ruy Lopez de Villalobos sa Mindanao, agad siyang nakatanggap ng liham mula sa mga kinatawan ng Portugal na nakaistasyon sa Moluccas. Mariin nilang ipinahayag na ang rehiyong iyon ay bahagi ng kanilang nasasakupan batay sa umiiral na mga kasunduan at kaya't inatasan nila ang mga Kastila na umalis. Tumugon naman si Villalobos sa maayos at diplomatikong paraan, iginiit na ang kanilang presensya ay hindi lumalabag sa alinmang internasyonal na kasunduan, partikular sa mga kasunduan ng Tordesillas at Zaragoza. Gayunpaman, hindi nito napawi ang tensyon sa pagitan ng dalawang kapangyarihang Europeo. Ruy Lopez de Villalobos, nabigong ekspedisyon subalit may pangalan na naiwan. Sa kabila ng layunin nitong magtatag ng matatag na presensyang Kastila sa Kapuluan, ang ekspedisyon ni Villalobos ay naharap sa matinding kakulangan ng supply, malupit na panahon at mga suliraning logistikal. Naipit sila ng masamang panahon at naubusan ng pagkain at gamit. Kumain na lang sila ng kung uh, anong makita sa paligid na kadalasan ay nakakalasong pagkain, kaya nagkasakit ang marami. Sa huli, lumipat sila ng lugar at doon nila inangkin ang lugar para sa Espanya. Pinangalanan itong uh, Pilipinas para kay Prinsipe Felipe, anak ni Haring Carlos.
ang mapalad na prinsipe na itinuturing nilang tagapagtanggol ng Kristyanismo. Ayon kay Montero Vidal, unang tinawag na Pilipinas ang isla ng Leyte at ilang karatig pulo noong Hulyo o Agosto, taong isang libo limang daan at apat na tatlo. Kalaunan, ginamit ang Las Islas Filipinas upang tukuyin ang buong kapuluan. Dahil sa kakulangan ng supply, nagtangkang bumalik sa Mexico ang ekspedisyon ni Villalobos. Subalit, sa kanilang pagbabalik, sila'y nasabat ng mga Portuges. Ikinulong si Villalobos habang ang nalalabing kasapi ng kanyang grupo ay pinauwi pabalik sa Espanya mula Lisbon. Gayunpaman, may isang mahalagang pamana si Villalobos na nanatili sa kasaysayan, ang pagbibigay ng pangalang Las Islas Filipinas sa ilang bahagi ng kapuluan bilang parangal kay Prinsipe Felipe ng Espanya na kalaunay naging Haring Felipe the Second. Ang kanyang kabiguan ang nagtulak sa Espanya na magplano muli, mas organisado, mas determinado, at sa pagsikat ng bagong araw, isang bagong tauhan ang papasok sa entablado ng ating kasaysayan. Siya ang magdadala hindi lang ng bandila ng Espanya, kundi ng simula ng higit tatlong siglong kolonyal na pamumuno. Ito rin ang nagbukas ng pinto para sa susunod na yugto ng kasaysayan, ang pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi noong isang libo limang daan at animnapu't lima, ang simula ng tatlong siglong kolonyal na paghahari ng Espanya. Sa kanya magsisimula ang bagong kabanata. Tayo ay magkita muli sa ikatlong kabanata hanggang sa muli.